Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po muli si Father Erwin, ang inyong kaibigan sa pananampalataya kay Kristo. Ngayong araw po ay pinalalahanan po tayo ng Diyos na lumapit sa Kanya at sabihin natin sa Kanya kung ano ang gusto nating gawin niya sa atin. Maaari po, tulungan niya po tayo sa ating mga problema. Maaari po, magpasalamat lang tayo sa Kanyang kabutihan, sa mga bagay na meron tayo. At sabihin po natin ang lahat-lahat na gusto nating sabihin. Dahil sa ating mabuting balita sa araw na ito, merong isang bulag na lumapit kay Jesus. Nagkusang loob, ginawa niya ang lahat para makalapit kay Jesus. At nung malapit na siya sa ating Panginoong Jesus, tinanong siya ng ating Panginoon, "Ano ang gusto mong mangyari or ano ang gusto mong gawin ko sa iyo?" At sumagot po yung bulag, sabi niya, "Panginoon, gusto ko pong makakita." At doon po, pinagbigyan siya ng ating Panginoon. Maari po, mga kapatid, maraming pagkakataon na tayo po'y nabubulag sa mga katotohanan, nabubulag tayo para makita ang ating Panginoon dahil sa ating mga priority sa buhay. Paano po ba natin nakikita ang presensya ng Diyos? Paano po ba tayo nagpapahalaga sa Kanyang pagmamahal? Ang bulag na ito, mga kaibigan, ay tinuturuan tayo na makita natin ang kabutihan ng Diyos sa pang-araw-araw nating buhay. Maari po, may pagkakataon sa ating buhay na sasabi natin na hindi naman nagpapakita ang Panginoon, hindi naman nagpaparamdam ang Panginoon. Pero mali po yan. Ang ating Panginoon ay laging kasama natin. Nasa atin po kung paano po natin siya i-recognize. May pagkakataon din na parang nanghina tayo, na parang wala talaga ang Panginoon, pero kasama natin ang Panginoong, kaibigan. Lagi mong tatandaan at hingin sa Diyos na buksan niya ang mata ng iyong pananampalataya. Dahil kapag bukas po ang mata ng ating pananampalataya, lahat po ng mga karanasan natin na mabubuti o masama ay marirecognize pa rin natin ang Panginoon. Kung bukas po ang mata ng pananampalataya natin, lagi po tayong magsisikap na makipag-usap sa Diyos at pasalamatan ang Diyos sa bawat grasya na tanggap natin sa pang-araw-araw. Ang bulag po ay hindi siya nagdadalawang isip na sabi niya, "Gusto ko pong makakita, Panginoon."
Kung ikaw kaya ngayon, kaibigan, tanungin ka ng Diyos, "Ano ang gusto mong gawin ko sa iyo?" Siyempre, yung ating mga kalooban. Sana buo po ito sa pananampalataya, puno ng pagmamahal, puno ng pananalig at pagkapit sa Kanya. Dahil kung magagawa po natin ito, mga kapatid, unti-unti po tayo makatulog na maayos, magkakaroon tayo ng kapayapaan, at kahit anumang mga pagsubok na ating mararanasan, lagi pa rin tayong magpapasalamat sa Diyos dahil siya po ang nananahan sa atin na magbibigay sa atin ng magandang buhay. Huwag po natin baliwalain ang presensya ng Diyos dahil siya ang ating buhay, siya ang magbibigay sa atin ng kaginhawahan. Muli, ito po si Father Erwin, inyong kaibigan sa pananampalataya na nagsasabi, kay Lord, win po tayo lahat. God bless, dalaygon ang Diyos.